Second year IT college student si John sa Lyceum of the Philippines University. Aminado siya na bilang estudyante, mahigit 10 oras ang ginugugol niya sa paggamit ng cellphone. Kadalasan ay nanonood siya ng pelikula sa streaming platforms. Minsan, hindi raw niya maiwasan na makakita ng mga pelikulang may halong masiselang tema. Kaya naman, agree siya sa Senate Bill number 2805. Sa botong 21-1-0, pumasa na ang panukala sa Senado. Ito ay naglalayong palawakin pa ang sakop ng Movie and Television Review and Classification Board. Ibig sabihin, makokontrol na rin ng MTRCB ang streaming platforms kagaya ng Netflix at Prime Video.
Depende po sa tao. Pero ang masasabi ko po, mas okay na yung nakokontrol para sa ano rin ng mga bata na na-engage sa social media.
Si Senator Robin Padilla ang sponsor sa Senado ng nasabing Senate Bill at tanging Senator Risa Hontiveros ang tutol dito. Pero hindi na kailangan pa ng batas na maghihigpit sa mga X-rated na palabas dahil bahagi raw ito ng kanilang freedom of expression. Dagdag pa ng grupo, nasa tamang gulang na ang mga adult para mamili ng panonoorin. Sinabihan na rin ng grupo na ang MTRCB ay isang cash cow. Ayon naman sa MTRCB, susunod lang sila sa Kongreso at Pangulo. Pero sinabi ng ahensya na hindi katanggap-tanggap na tawagin silang cash cow dahil wala itong basihan. Malinaw daw ang mandato sa kanila na protektahan ang publiko, lalo na ang mga kabataan, laban sa mga harmful content. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.